Hindi na ako napapakape, guys.
Biglang hindi na napapakape. <laughs> Hindi alam kung paano.
Ito French latte, parang masarap to.
Ba, malinis na tignan dahil nasemento na.
Good morning mga ka-dragon! Ayan, road trip tayo guys. Mayroon lang kaming ano, pupuntahan.
Paluwas.
So, maghahanap din tayo dyan guys mamaya ng ano, makakainan yung medyo masarap-sarap. Dahil napagod kami magtrabaho kahapon. Oh, kasama natin ang mga chararat.
Ulay manlog may nagpakop-pakop.
Unay, uray kami na po.
Talaga?
Baka may napukpok pang kamay sa inyo kahapon na eh.
Hindi ka na sa Joanne.
Ginaw na ginaw kante.
Kung saan
Sabi ko hanggat di matapos tong bakod na to, mapukpok ko tong kamay ko. Napukpok ko nga nung patapos na nga, napukpok ko pa.
Baka dinagdag yung mga Ayaw.
Lakas guys ng ulan, grabe.
Ah, nagadumot tayo wat.
Ne?
May waro-waro nga
Ay, masarap sana maglumi kay ano, kay Ate Jen Vlog.
Nag-fix sa tulog. Saan yun?
Kalintaan.
<laughs> Sila Buk lagi rin doon.
Mm. Lakas ng ulan guys! Grabe, inabot na kami ng ulan.
Bakit kala ko kapatid, ginaman lang. Ba't iba rin ginagamit mo?
Ba't kaya hindi pa ino-open tong kon na to? Bawal pang, bawal pa daanan, padaanan pa yung tulay.
Bilaran lang ng palay yan.
Yan, tagal naman niya nang tapos.
Nabila Nabilaran lang palay yan. Pinagawa yan para bilaran ng palay, hindi tulayan.
Hindi para, hindi para daanan. So ito pa rin luma ang pinapagamit.
Oo.
Nakakapagtaka guys. Mga kalsada ngayon, na, na, napansin niyo rin ba na ano, busy-busy yung mga kalsada, talaga naman. Kabi-kabila yung mga nag-re-repair. Siguro kasi ma-audit na sila. Doon nga sa amin, ano, bago pa yung espalto, bago pa lang siyang nilalagay. Siguro, ay,
Pero itong masakit daw. Anihin na. Kaanin na.
grabe yung ulan, oh. Wala nang ulan, tumila na.
At pa, ang dami naliligo. Dahil kasi naliligo dito kasi free beach to dito, walang bayad.
Hmm.
Ito, ang ganda. Nung kami nila unsang nandiyan kami sa Balayan nakatira, doon naman ang pisto namin. Free lang yun. Pero pag sa iba ay may ano eh,
Ito pala dito sa ano na to side, kon na yan.
mag, mag-rent ka.
Tabi na, na tabing dagat na. Walang ulan dito, oh.
Dating ng mga dragon, takot siya.
Hanap tayo guys ng makakainan. Welcome to Sabla
Hmm, paano ito? Pa-terminal.
Terminal.
Hmm.
Oo, tandaan ko na to pag pag uh, biyahe tayo pa Manila.
Yung tayo, yung nagtinda pa nga dyan yung nanay ni si Romalyn ba?
Hmm.
Hmm.
Ano nanay?
Ayan guys, kain muna tayo. Nagutom ng mga inanday.
Sabaw na lang tayo tayo. Kaso ano
Ito lang yung pinunta namin dito.
Kain po tayo. Ito lang yung pinunta namin.
Ayaw namin si...
Kaya mo
Ayan guys, hindi kami nakapag-lomi dahil wala naman kaming nahanap. Meron kasing ano dito sa Sablayan. Uh, Musical Evangelical Mission. Kaya a-attend kami. Si Mot. Nagutom sa biyahe. One hour din yun. Mahigit one hour ba? Mahigit one hour din yung biyahe namin. Ayan, bili daw tayo ng makotkot. Magpunta lang tayo dito maggastos. <laughs> Di ba? <laughs> Magpunta lang kayo sa Sablayan maggastos.
Akala ko mag-C R.
Ha? Bago pa mag alas sais, ubos na naman yan.
Wala to, wala na.
Gusto ko kape.
Jay, ano sa'yo, Jay?
So ayan guys, uh, inantok kami sa loob ng gym. Magkakape muna tayo. Kaya lang hindi naman namin.
Tapos ang problema, ang problema, hindi alam.
Hindi na ako napapakape, guys.
<laughs> Biglang hindi na napapakape. <laughs> Hindi alam kung paano.
Ito, French latte. Parang masarap to.
Nilagay ko na yung kwan ko. Sabi ko, mauna yung sa akin. <laughs> Hindi pala marunong.
Hala, Jay, ito ang kan oh.
Ano?
Ay, saan bang medium?
Malit lang sa akin. Yo?
Ito ang medium oh.
Small lang sa akin.
Small yung... Hindi, lagay ko na rin sa bag ko to.
Ano sa'yo ah?
Ito ang small. Ano sa'yo?
Ayan lang.
Ito, French latte or French vanilla?
Oo. Ay, ito na yun. Yan. Ito lang pala. Small na pala.
Ano yan?
<laughs> Yan.
Bahala ka dyan, Jay.
Laka. Laka ang matigsar na.
Ano ba yan? Ano ba yan?
Rama naman no, naimas, no baniket, sa bali man. <laughs> Iba yung orderin.
Ana, ana,
Nasa yan? Pa na nga, Jay.
Agsal.
nag-adjust naman.
Wala ko.
Hindi, ba't yung ganyan na hindi nilagyan?
<laughs> Ayan na yun.
Ngayon na small?
Nagnisip.
Hindi, lagyan mo ng fan. Ayan, oh, mayroon nga silang creamer at saka ano.
Ah, may... Ayaw niya na rin ata magpano.
Para ma...
Tama na po. <laughs>
Hindi, ma...
Hindi, may ano siya oh.
Hindi ko na maubos yan. Ale, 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 ale.
Tama na po. Oops! Oops!
Kababayan mo din eh.
Oops! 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 Kaya na rin. <laughs>
French latte.
Dito, gising ka dito.
Ako French.
Gusto ko sana to, kailang maglamig na.
Parang masarap yung sa'yo, French vanilla or French latte na lang.
Ma...
Tikman mo, Jay.
Wait lang, ito bula pa pa.
Ay, kaso ice Spanish pala.
<laughs> Hindi ko maigo. Mabula.
Yun na lang ano. Mamangyan ba na eh. Naglangayon.
Hindi rin ako marunong dito sa ice cream. Ito ba? Isip pa yan, no? Kamangyan na niya. Lalo sana kung sinama na Santa Ligaya.
Hindi, mayroon doon. Oh, bili nila doon.
May gagawin na nga yun.
Ay, kung gusto mo pa siguro mag-add ng
Oo, kapag nat natatapangan pa.
magdagdag ka ng one, sampung piso isa.
Ito nga rin, isa pa nga.
Ba't mo pinalitan na ay?
Baka naman mag, ano, palpitate na ako dyan.
Ano sa'yo ito? Coffee or
Wait lang ah. Ano yung sa inyo ah, Spanish?
Ayan, vanilla.
French vanilla?
Yan, French vanilla. Gaya-gaya.
Tulad-tulad.
Parehas na.
Parang isang di kasi nga nagatulad.
Alas sais pa yung ano eh, program. Darsin niyo ba't ah, naglamig na.
French
French vanilla.
Ay, French vanilla. Pare-parehas ko.
Tulad-tulad.
Pagtutulad.
French vanilla. Magkano ba sa'yo?
Magkano yan, kuya?
thirty-five to? Small po? Ay, thirty-nine.
thirty-nine. No, nalipatan yung J thermos gamay.
Ito natin eh.
Ayun, sa kanya ka naman.
Libot-libot muna. Two pitchil. Dito nagbili sa ano eh, kabilang bayan.
Nagsosyal na ito.
Bili. <clears throat> Ang layo ng pinagbilan natin ng pitchil ah. <laughs> Pitchil. Nakarating sa Sablayan. Ayan. May nadaanan kaming Mister D I Y.
Ito pa pang sama dun sa papel natin.
Bumili tayo ng tong, garbage bag. Yan, chopping board din nagdagan natin. Gunting.
Kaming pag
Pitchil. Nakarating kami sa Sablayan magbili ng pitchil.
So, ayan guys, nandito ulit tayo sa tindahan. Ayan, pinapasemento namin tong flooring ng kusina.
Yes lang. Sige, yan, sa gilid. Ay, kamada ma ano dito? Ay, kamadang mabigat. Di.
Tao lang man.
Tao man lang. Ayos na yan.
So, ayan guys, bali ito yung kanilang lunch. Pusit. Baka half day lang din sila at wala pa rin ano, nabiling kahoy. Bumili pa lang sila ng kukulamber sa bayan.
Makan natin, matwananan, sana dagiti ko dati. Pusitan magkakabsat. May mas dala kita ko ah. Trabador na.
Ano, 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 hirap na niya.
Sayang.
Hmm, ganyan lang. Salitada.
September one na pala ngayon. Ante, malapit na birthday mo ah, sa Miyerkules, September three.
Ang handa.
Thank you.
Advance happy birthday.
Awan. <laughs> Wala akong handa.
Hmm, may handa ka nga. Nagpaluto sa Ate Agnes kay Ate Unsang.
Awan eh.
Sino?
Ante Paseng.
Kailangan gusto niya.
Birthday na ni Auntie.
Sa Miyerkules.
Dito ka na magpakain, Ante.
Oo.
Pagsalu-saluhan na natin dito.
Magkarni tayong baboy?
Wala tayong katayan?
Awan to pailutok.
Ha?
<laughs> Awan to pailutok. Ang pirak.
Takul marsing na eh, mataba-taba pa.
Hmm? Hmm, lechonin mo na sa Uncle Marsing. Ilang taong ka na sa Miyerkules, Ante?
Doble size na. <laughs>
sixty-six. Dob doble sais. September one na. Bar months na. Bilis ang panahon.
Dagdag na naman ang taon. Ilan ko na?
Ha?
Trent. Trente eight. Trente eight. Ha? Nanay, George.
Wow, thirty na sa November. Oh.
Ag kwarenta.
Ang kay City yan?
Oo.
Bale, edad lang man ang nagakwan, nagadagdag. Nantay.
Anong buwan ka?
Edad lang man ang nagadagdag, ante, no?
January ako eh.
Baby face pa din. Relax naman.
Ako matanda na.
Tignan niyo naman sa Auntie Ligaya, baby face.
Ako matanda na.
<laughs>
Double size. Ay,
Magkailan ka?
Ayaw ko maka thirty-eight o thirty-seven.
double size ng taon.
Ikaw ay sa December, mag sixty-six ka na rin?
Hindi ko na alam.
Oo.
nineteen eighty-eight.
Palubog sa apaw.
Tapos...
Dumatang da kumain plastic ng kastanya. Makaitang tumugbuko eh. Sa banggira ah.
Hmm, nakalimutan ko lang sa kanila mag ano pala eh. Pabili ng kung may pira na sila, yung sa kuryente.
Check natin yung ating pusit. Isang kilo na to ka nagkunti.
Kaya mga may sa bago digo ka ba na?
Ano, pakinisin na lang to?
Linaw rin ino. Medyo malinaw na. Oh. Pwede na inuman.
Hindi na.
Sabi ng Telegaya, pag nabili daw tong kwan na to, kalahati. Maganda daw sana dyan, up and down. At tas dito na yung tindahan. Wala pa nga pang down, pa up, up ka pa.
Maganda lang kako, hindi naman magpagawa. Ako magpagawa.
Hindi naman na kinuha nila Ate Irene yan. Kaya ito lang talaga yung atin. Hanggang sa may saging at malunggay.
Irene, siya na siya sana magbili.
Magkano yan? Ang ano nila?
Irene,
one hundred yung sabi nung ano, may-ari.
Babae.
Pero sabi niya, nasa pag-uusap pa naman daw yun. Siguro, ano, eighty ganun. Makuha, mabigay niya ng eighty.
Kaya na ng dalawang kalabaw ko yan ah.
Ikaw na ay magbili.
Bintahan mo ng dalawang kalabaw yan. Pagdating ng mga kalabaw ko, galing bundok, pababa ko pa eh. Kung tumaba o pumayat. Pag pumayat,
Hindi pwede.
<laughs> hindi pwede.
<laughs> Hindi pwede tinda.
Pero kung nagdoble ang katawan nila ay, yung kay Paritong, magkano?
Kutsinta kasama na.
Chinta, kasama anak. Ay malaki.
eighty?
Oo.
Oh?
Ay sa akin malaki ng anak noon. Baka hindi lang otsinta yun na.
Laki rin pala eh.
Mas malaki din ano?
Dalawa.
Sarili mo yung kalabaw na yan?
Apat yun.
Nainot-inot?
Ha?
Naunti-unti lang?
Unti-unti lang. Kada pa, kada paahon, isa. May iwan kay kapitan. <laughs> Ay, buntis na. Ay, siyempre, buntis yung inayin ko. Di mas malaki ang ano noon. Presyo. Sigurado kalaki na nandyan yun pagbaba.
Oo.
Patawar mo sa ang kasuto na. <laughs> Pagtaw-tawaran na. Kiniyang, ay kinikuyam tayo, di bakot.
Yung pinakamatanda kay kuya ko yun.
Ilipat na naman yan, antay. Nahilo na rin lang yung mga kahoy na yan.
Una, tagtingagabor ni sana eh. Iya pa nagtaol, tapno makakuha. Siyempre, mga bakat tayo ito ko.
Naikalat na rin namin yung buhangin. Bali, bukas siguro magpahakot pa kami. Ngayon kasi, ano, wala daw loader.
Aray. Ito na naman ang baywang. Okay.
Tagal nang nakapahinga.
Yo.
Mga kapwa namin mga magsasaka eh.
Kayo tuloy-tuloy.
<laughs> Wala talagang ano eh. Mabakante ka dito doon kay Kuya Jube.
At least,
Survive ba?
may sideline.
Gatingin na lang yung mga ano eh. Mga tao, saan na naman tayo magpunta dalawa? <laughs>
Sana all laging busy ka na. Nakakaraos yung ano, ginahulugan.
Kraos ang Lunes hanggang Dunggano na. <laughs> Doon nga kaya eh, Peng, yung iwanan ng chinilas doon, lagyan mo doon yan. Sa may ano na yan, tapat ng paa niya.
O diba malinis na tignan dahil nasemento na.
Hmm, hanggang simento lang ah. Mamaya, tiles na naman. <laughs> Abutin talaga tayo ng anihan dito.
Ba, ano yan na talaga ang bukas pag pinatiles niyo pa yan.
<laughs>
Saka na.
Tsaka na. Patagin mo muna.
Oo.
Mm, kain na! Kain manan! Nagutom na sante, hindi daw nagagaan eh. Nauna na nagkain.
Busy sa paglalaba na. Nana,
Anong oras ka naglaba nga rin?
alas kwatro.